Mga kainsan, kamusta? Ako nga pala si Jay na mas kilala sa palayaw na Boss Jay. Kami ay nagbebenta ng mga original na pantalon na galing ng ibang bansa. Meron kasi kaming kaibigan sa Europe, kaya naman napapadalan niya kami ng mga original na pantalon.
Maski na kami mismo ay nagpupunta ng ibang bansa para lang makakuha ng mga kakaibang klaseng pantalon.
Kahit na maraming taxes, ay goods pa rin kasi mga quality naman. At mga latest yung mga nakukuha namin. Sobrang tagal na rin naming nagbebenta kaya naman nakilala na rin kami. At dinarayo ng mga kainsan na galing pang malayo para lang makakuha sila dito ng mga pangmalakasan at mga original na pantalon dito sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. At maiba ako mga kainsan, marahil hinahanap nyo po yung dati naming page na Coleens Pants Ukay by JK New Account na may followers na kulang-kulang na 300k. Kaso nga lang ay biglaan itong nawala nang hindi namin inaasahan at talagang hindi kami nakapag-ready at hindi rin namin na-update ang mga kainsan. Sa sobrang daming nag-report ay bigla na lang talaga itong nawala at hindi na ako nakapag-appeal. Sobrang nakakalungkot yung nangyari kasi nga sobrang tagal namin yung inipon yung ganun karaming followers. At napaka sobrang dami na rin naming napagdaanan doon. Pandemic pa lang ay talagang pinupuspos ko na yon. Kahit walang nanonood sa akin sa live selling ay nagdire-diretso talaga ako hanggang sa matapos yung aking live. Kaya sobrang nalungkot ako at hindi ko talaga maiwasang umiyak sa nangyari. Kung kailan nakikilala na kami ng mga tao ay tsaka pa nangyari yung mga bagay na to. Pero yon, tinanggap ko na lang at inisip ko na baka may ibang plano sa amin si Lord. At inilayo niya na lang kami sa maaaring maging problema. Pero kahit na anong problema ang dumating sa amin ay kayang-kaya namin niyang malampasan. Tiwala, tiyaga, at lagi lang magdasal at humingi ng awa sa may kapal. Habang ginagawa ko nga itong kwento na to ay hindi talaga maiwasang tumulo ng mga luha ko. Ilang araw na nga rin pala akong malungkot at matamlay at napanghihinaan ng loob. Pero dahil sa mga taong sumusuporta sa amin, ay nananatili kaming matatag at patuloy na lumalaban. Pare-parehas naman tayo na ang hangad ay magtagumpay sa buhay at makamit ang tagumpay. Siyempre, hindi mo ito makakamit kung hindi mo ito paghihirapan. Lahat naman ng umaasenso o nagiging successful ay dumadaan talaga yan sa butas ng karayom. Iniisip ko na lang na yung mga dumarating sa amin na problema ay good problem to. Iniisip ko rin na may mga tao pa na mas mahirap ang sitwasyon kumpara sa amin. Kaya blessed pa rin kami dahil hindi kami pinabayaan ni Lord sa laban ng buhay. Masaya ako dahil kahit papaano ay nakapagpunla ako ng kabutihan sa mga kainsan at sa mga taong nakapaligid sa akin.
Alam ko na pag tumubo itong pinunla ko ay mas malaki yung aanihin namin.
Nagsimula kasi kami sa pinakamahirap, kaya kung sakaling bumagsak kami ay makakabangon agad kami at alam na namin kung papanong umahon. At syempre marami nakakakilala sa akin na hindi talaga ako basta-basta sumusuko. Inisip ko na lang na yung nawala sa amin na kulang-kulang 300,000 followers ay mapapalitan yun ng doble At triple pa. Dati na rin kaming nawala ng page na may 50K followers at pinalitan ng 300K followers. Kaya nagpapasalamat kami sa mga taong tumulong at mga sumuporta mula simula hanggang dulo. Alam nyo na kung sino kayo at hindi na namin kailangan isa-isahin pa.
Dahil alam ko na kapag tumulong ka sa kapwa mo ay doble yung magiging balik sa'yo. Basta sa tamang tao ka lang tutulong.
Hanggang dito na muna ang ating video at maraming maraming salamat mga kainsan at sa mga kaibigan ko. Ingat po kayo palagi at God bless po.